May tatlong pangunahing bawal sa pagtatanim ng sitaw. Una, ang tamang pagtatanim ay dalawang halaman kada 50 sentimetro o tatlong halaman kada 60 sentimetro ang pagitan. Mas mataas ang ani kung 60 sentimetro ang espasyo sa pagitan. Ikalawa, ang sitaw ay takot sa labis na pagdidilig bago mamulaklak dahil kakaunti ang kanilang maliliit na ugat at mahina ang kakayahang sumipsip ng tubig. Mas mainam na panatilihing bahagyang tuyo ang lupa at iwasan ang sobrang dilig upang maiwasan ang pagkabulok ng ugat. Panghuli, huwag maglalagay ng potassium fertilizer habang namumuo ang bunga dahil maaari itong magdulot ng maliliit at mahihinang butil. Gayun din, huwag sosobrahan ang nitrogen fertilizer at urea. Mas gusto ng sitaw ang trace elements at microbial agents. Inirerekomenda ang paggamit ng dihydrogen phosphate na may halong likidong boron. Ispray ito bago at pagkatapos ng pamumulaklak upang dumami ang bulaklak, tumaas ang ani, at gumanda ang kalidad. Kung plano mong magtanim ng kidney beans, subukan mo ito at i-follow ako para sa mga tips kung paano magtagumpay sa pagtatanim ng gulay.